Ayan, dahil malakas yung ulan at wala tayong substrate, gagamitin natin yung mga lagitik na damo. Hindi kasi ito kinakain ng mga ako natin eh, yung mga ganito. Ng mga kambing, tupa, hindi kinakain. So naisip ko na gawin ko siyang substrate kasi wala tayong saging. Okay. So pitas na tayo. Let's go. Kahit maulan. Maulan ngayon.
So yan, nakakuha na tayo ng mga ko natin. Mga dahon-dahon, mga lagitik. Ito yung mga lagitik na matured na, may mga bulaklak na. Ayun yung mga medyo maliliit pa. Ayun o. Kasi puro lagitikan dito kaysa masayang. Eh, gawin natin kapaki-pakinabang. So, may sira ditong folding bed. Ito yung gagawin kong box niya. Bale. Ayan. So, ganyan kalaki yung gagawin natin. So, iniisip ko kung paano ko siya i-construct. Kung medyo naka-elevate ba, ganun. Or nakasahig sa may lupa. Kasi kapag nakakon siya, nakasahig sa lupa, baka tumakas yung bulate. Kaya feeling ko, mas maganda kung medyo naka-elevate. So, let's go. So, ayan. Tapos na yung beddings natin. Nalagyan ko na ng sako. So, pwede na natin ilagay yung mga substrate natin. Pero bago nun, kunin muna natin yung mga manures natin. Kumuha tayo sa mga tayo-tayo ng mga kambing. So, let's go. So, siya nga pala, tong natin, tong substrate natin, susubukan lang natin. Sa mga nakikita ko kasi mga tinatadtad nila para napipino. Para madaling malusaw siguro. Ganun. Pero ito, susubukan natin. Ito kasi medyo magulang to. Pang iilalim natin to. Itong parte na to. Pero ito, mga mura-mura pa to. Ito yung mga medyo pang ibabaw natin. Hindi ko na siya tatadtarin. Susubukan lang natin. Check natin kung maganda. Kung okay lang kahit di natadtarin. Let's go. So yan, yung mga manures na yan, oh. Kukolektahin natin. So, bugawin ko lang itong mga tupa natin. Mga tupa, kambing. Ayan. So, kukolektahin natin yung mga yan. No, madami, oh. Let's go. So, yan. Nakakuha tayo ng, ayan, nalinis na natin. Pero itong kabila, hindi pa natin nililinis. Pag nagkulang na lang. So, mayroon pa yun, oh. Siguro apat na sako tayo ng malalaki na ganito. Pinagsama-sama siguro. Okay. So, dala na natin doon. Let's go. So, yan. Nailagay na natin yung mga manures natin dito.
Okay, ayan yung beddings natin. And then ito yung mga substrate natin, ang mga damo. Okay, and then kailangan din natin ng tubig para kwanto. Gagawin kasi natin dyan, substrate muna, sisiksikin natin. Lagyan na tayo ng manures, ng mga kambing, tupa, tubig, siksik. Then, repeat the process lang. So, ganun lang gagawin ko. So, let's go.
So ayan, nag-cut pala yung timelapse natin. <laughs> Kasi maulan dito eh, napatakan ata ng ulan. So paliwanag ko lang pala, nilagay ko siya sa ilalim ng mangga. Ayan, para malilim, hindi narerektahan ng araw. So makon dito sa paligid nyo, makikita nyo, malilim. Ayan. So ito yung beddings natin. Siniksik natin yan. So pagkuhan, tatakpan natin ng yero yan. Ayan, para kuwan siya. Ginawa ko lang dyan, substrate. Ulitin ko lang ulit. Substrate muna. So inalagay natin lahat. Sakto-sakto. Pero sa may kuwan natin, may sumobrang kalahating sako sa manures natin. So hindi ko na siya pinuno ng husto. Ayan, siniksik ko lang siniksik. So ganun lang yung process. Substrate, siksikin, ayusin. Tapos susunod manures, siksikin, basain, tapos siksik ulit. Tapos ganun ulit, repeat lang ng repeat yung process hanggang sa pinakaibabaw niya makuha natin mga to, manures, yung pinakaibabaw niya. So bukas bibili tayo ng pinakabulate niya. Ikutan natin siya ng minsan. So ngayon i-stock natin ito magdamag. Bukas natin lalagyan ng bulate. Ayan. May itsura niya. So maluwang-luwang din to. Folding bed na kunya na beddings ng ating kuan, nightcrawler, African nightcrawler. So bukas bibili ako 1 kilo siguro. Ayan. Tapos natin nilalagay dito sa ating beddings. So yun lang. Let's go.
So ito na po. Dumating na yung ating vermi worm. Galing to sa Palayan City. Isang oras yung biyahe namin. So binaglagyan niya ayan, mga saging. Ayan. So ibuhos muna natin siya ng minsanan. Tapos natin siya ikakalat na lang. Yeah. Yun. Meron ng isa. Tingnan natin baka may natira sa kahon. Wala. Taktak muna natin. Tapos, yan. Gagawin natin dito, kakalat natin yung vermi worm na yan dito sa beddings natin. Lagay ko muna yung etong mga, oops. Ayan siya, oh. Dami nila. 1 kilo itong binili natin. Ay, ayaw. Ayaw umalis. Mamaya. So, kakalat lang natin yan. Yee! Yummy. <laughs> Yan. Yan yung ating kuan, vermi worm. So, kakalat lang natin yan sa beddings natin para mabilis nila ma-decompose ang ating then, i-wait lang natin yan na bumaba sila. So, itong beddings natin na ito, tatakpan natin ito mamaya para mag-umpisa na silang kumain. Mas kumakain daw to kapag madilim. Kaya sila natawagang African night crawler. Sabihin gabi sila kumakain. Ayan, so ayan na yung ating kuan, kabuuan. Ay, nalaglag yung isa. Ayan. Ayun pa isa. Yun. So ito, pwede natin siyang ibabaw. Ganyan, oh. Yan. Tapos tatakpan na lang natin ng yero. So let's go. So yan, tinakpan na natin. So nilagyan ko ng kahoy na pahalang. Ngayon, oh. Ayan, oh, sumisilong na sila. Nakikita nyo eh. Pumuposisyon na sila. Then tinakpan natin para makapagkain na sila, makalilim. Ayan, so ganun lang ginawa natin. Update ko kayo pag may vermicast na tayo na naani. Yun lang.